Ang akong address diri sa Bohol. Punto medikal ug may legal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa akong anak ug sa akong uyab nga nakapamabdos nako. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa akong pagpanganak sa akong anak. Ingon ini ang mga panghitabo. Agay ma! Agay, kasakit na gyud sa akong tiyan.
Melody. Ay, asa man lagi ng amahan sa imong anak, oy. Pahibaw ang nagbati ka na, nga mga anak ka na. Kay wa ba tay kwarta?
Ay, di na ko kapaabot, ma, oy. Di na makapaabot ning akong anak siyang amahan. Di na ta magpaabot niya kay buang-buang to siya.
Unsa? Oy, Ginoo
Mga anak ko mo'y amahan ang akong anak, ma. Ma, dada na ko pala sa ospital. Aray!
Melody!
Ma,
Ah, Melody, nakaanak na ka. Pero, hain man ning imong bana, oy.
Bana pa, ma, oy. Di mami kasado. Mong pasagdi to siya, oy.
Ah, pwede bagod nang maingon kang pasagdan to siya nga may anak naman mo. May obligasyon man siya sa inyong anak.
Maningkamot ko para sa akong anak. Bisag lisod pa.
Time para gud. Kay ngano man di ay mong duha? Namabdos di ay ka nga dili mo maayo og kabubuton? Be, tubag ako no ko anak Melody.
Para sa akong uma, oy. Eh, sa ko hisgot ti atong may batasan, bi kay mabugat niya ko.
Pero day, may bayranan pa in taon ta dinhi sa ospital. Dili ta kagawas dinhi og dili ta kabayad.
Manawag roon niya ko niya, ma. Kung makabawin ako sa akong kusog. Kay karon, di pa gyud ako kayang mangisog. Aron barugan niya ang iyang obligasyon sa among anak. Paway sa ko, ma.
Melody.
Unsa?
Unsa-unsa ba, oy? Hagbay pa kung tinawag og text na imo bahin sa imong obligasyon sa atong anak. Pero di gyud ka motubag ug mo reply. Unsa man, Jupert? Ipasulo ba nini mo na akong obligasyon nato sa atong anak?
Unsa anak? Anak boy? Wa ko'y anak nimo, eh, Melody.
Unsa?
Unsa?
Nayabag ka na, Jobert? Imo maning anak. Tagain ako kwarta, be. Aron makagawas na mi diri sa ospital.
Uy, uy, ambot nimo. Basta ko, wa ko'y anak nimo. O kaya nagipamugos ka doon ako'y anak nimo, ha?
Unsa? Animal ka? Kakisa mo rin ang anak na ikaw may naka...
Kibutangan ako sa akong tawag. Huwag kibatasan ng tawhana.
Nanon niya. Sa may puong atong Jobert.
Huwag hindi siya batasan, ma. Unya ko na nga mong anak.
Unsa?
Recorded by Xthunder Gaming.
Wa ko'y laing uyab. Maong nahibaw og nasiguro ko kung kinsay amahan sa akong anak. Apan wa ang kuna sa nakapamabdos nako ang among anak. Hangtod nga nakabantay ko nga mura man og may diferensya siya. Maong gidako siya og balik sa ospital. Unya, <laughs> Ginoo ko.
Oo. Uy nga nang mihilak ka man diha, Melody. Unsa man diha sakit sa imong anak, ha?
May sakit ko na sa kasing-kasing ang akong anak, ma.
Unsa? Ginoo ko. Da, mao na lagi na. Sige ka man kog kaguon samtang nagmabdos ka tungod sa amahan niya.
Maong siyang buhaton. Nagkinahanglan ta kwarta, ma.
Ah, dili na gyud ni mahimo ding, di na gyud. Pangayo na gyud sa amahan ana kay dili gyud na nato kaya ang gastuhon.
Wa man din niya akong igagaw.
Palihog lang, maluoy mo na ako. Toin taon sa ospital ang among anak.
Ayo na lang pamugos sa akong igagaw, oy Melody. Kay wa man gud siya mahigugma nimo.
Bahala na ko siya mahigugman ako. Ang importante nako karon nga maluwas ang akong anak. Maong maluoy mo. Tabangi ko ninyo. Nabang maginikanan ni Jobert. Kay mangayo ko og tabang.
Ay, salamat in taon. Kay nabayra na nato ang pagka-ospital sa imong anak ug 4 ka adlaw.
Ay, magkapauli na kita, ma. Diha lang unong sa may sentro dong, anak mi manaog.
Ah, ako na'y dasa ato mga gamit daydeng. Siguro anang bata og da.
Salamat, ma. Naog na ta, baby, ha? Oops.
Dali, dali, hinay lang, hinay lang.
Uy, Melody, diin man mo. Ayaw kalimot nga sunod ugma, schedule sa bakuna sa imong anak ha.
Aha?
Ma, sukad na bakunahan ang akong anak ba? Nga wa man lang ganito nila kuha timbang og temperature ang bata. Wa na lagi na siya katug.
Unsa? Uy, kun mauna, iadto na nato sa Doktor, Melody.
Sorry. Di na ko mudawat sa pasyente. I-refer na ta mo laing hospital.
Nak, naklaban lang yun, nak ha. Padong naman ta sa ospital, nak.
Oh, Melody, hala, murag wa naman maglihok ang bata.
Unsa? Wa na gyud magkaabot pa sa ospital ang akong anak. Sobra ang akong kalagot sa mga wa makatabang sa sitwasyon sa akong anak. Ilabi na ang iyang amahan. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, may sakit na sa kasing-kasing ang akong anak pagkatao niya. Tungod pa ni kay nagsige ko og kaguol dihang nagmaptos pa ko niya? Ikaduhang pangutana, gibakunahan ang akong anak sa sentro, duha ka adlaw sukad paggawas namo sa ospital. Unya, wa pa gyud ko haig timbang og temperature o sa bakunahi. Human to, di naman makatug ang akong anak. Sa bakuna ka to? Ikatulong pangutana, giadto unta nako og doktor, apan gibalibaran mi sa doktor o girefer mi sa ospital. Apan wa makaabot sa ospital ang akong anak ug namatay. May tulubagon ba ang doktor sa iyang pagbalibad? Kay basig maluwas pa unta niya ang akong anak. Ikaupat ug katapusan, kinsa man ang akong basolon og ikiha sa nahitabo sa akong anak? Ang taga-sentro ba kung may sayop man sila sa pagtira sa bakuna sa akong anak nga 2 days pa lang migi kang nakagawas, ilan ang gibakunahan? O ang doktor nga mibalibad namo? O ang amahan sa akong anak nga naghatag og stress nako ug wa mo suporta sa akong anak? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Melody.
Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa, kini ang akong suliran. Once again, ani na sa Bakos, Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa mga problemang punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat suliran ri kanamo. Pwede kanyo padala sa among email suliran_612 @yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page, o direktamente ba sa mong buhatan sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga there will be good days and there will be not so good <laughs> days. You choose to embrace what comes and be thankful, no? So dili magyud tanan nga mga panahon nindot, no? Nagi po yung mga kakulian. But thankful lang ta nga padayon lang gyapon ta paghingos aning hangin nga libre sa atong palibot, no? Kay umngadto na tag ospital, ang oxygen nga atong kana atong iginhawaon dako kay bayad, ha? Whereas outside of the hospital, na libre ra na siya. Mga nakad ilawom sa kakahuyan, daghan kayong oxygen diya. O, balikon nako, mo pa-admit na tag hospital, probida kalisura na da sa kining financial, no? Ang atong makutlo, ang atong magtatampo karong adlaw si Melody, 28 years old, taga Bohol. May usa siya ka mga anak, may usa siya ka anak pero namatay. Single pa ni siya, punto medical ug legal sa gihapon ning kang problema ni Melody, no? So, mayong pagpaminaw diya sa atong mga TRC boys, no? Si Geraldine Lopez, Gistone Mamulang, Jeremy Sisiban, Bonifacio Hirames, si mga taga Surigao, Marajaw Karajaw, Joel Salgado, Marcel Lindayaw. Mayong pagpaminaw, no? Sa Mindanao, mga taglan, katang mga taga-Glan Sarangani, no? Sa Bohol, maayong pagpaminaw ninyo ta mga Inabanga, no? Si Porfirio Lim de sa Inabanga, no? Ay ako ma-miss ning <laughs> belated happy birthday di ay ni Tanti Alisna, porbida dugaya na Tanti na nang promise ko nimong i-greet ta ka og belated happy <laughs> birthday o kanang happy birthday, pero karon na gyud ko naka lugar po, no? Anyway, hinaot ko kanang himsog nga panglawas, no? Ug amo ni Butch, no? Mga amigo na ko ning mga Alisna family diya sa Inabanga, no? Mga Yo family diya sa Calape, Bohol, no? O mga taga Ubay, mga taga Hitapi, no? Daghan tag mga suking tigpaminaw diya. Alright, so ang problema ni Melody is medical ug legal, no? Sorry gyud kayo nga di na ko makauban si Atty. Bathan karon kay medical ang problema sa member of their family, so she need to attend to one of the members of the family, no? I hope nga ma-okay ra, attorney, ang imong minahal sa kinabuhi, no? So unang pangutana ni Melody: May sakit na sa kasing-kasing ang akong anak pagkatao niya. Tungod ba ni kay nagsigi kog kaguol dihang nagmabdos pa ko niya? Yes. Usa sa mga hinungdan nganong naay mga congenital malformation ang baby nga mutawo is because ang mama is psychologically problematic during Pregnancy, no? Uban pa niya ani mo inom og alak, no? So mao bitaw nang naday low birth weight nga baby ko nang usa ka mama kusog kay moinom og alcoholic drinks, no? Usa man nas mga hinungdan kung naay mga stress, depression, uban na mo moinom og mga makahubog lagi. Kay ngano man, kay kung under stress ka, depressed ka during pregnancy, mo matter man pod ang imong nutritional, mo matter diha ang imong hormonal, unya maapektuhan ba pod ang baby. Mutuo man ko niya na nga minsan nga kung buntis kuno ka, magpa-music music ka kay para pod makabati kuno ang baby dito sa imong tiyan. No, na mga research study to this effect, no, nga ingon ana. So, kung unsang kahimtang sa mama during the pregnancy, maapektuhan pod ang nagtubo nga fetus diya sa sud sa iyang uterus, no? Ikaduhang pangutana, gibakunahan ang akong anak sa sentro 2 ka adlaw sukad pagawas namo sa ospital. Unya papagyud kuhai og timbang og wa pagyud kuhai og timbang og temperature sa usa bakunahi. Human adto, dili naman katulog ang akong anak. Sa bakuna ka to? Well, we do not know kung unsa tong bakuna. Koy na may mga bakuna nga right after birth, no? Usa ni ani kaning hepatitis, no? Na BCG, na daghan ng mga bakuna nga ihatag pagkatao sa bata, no? Pero this needs to have a close supervision na guidance by the attending pediatrician most preferably, no? Pero kung way pediatrician diha sa lugar diin nanganak ka, posible ra sad og doctor, general practitioner or nurse or midwife ang mukuha na with the order og sa doktor, no? Kung wa kuha temperatura, discretion na na sa inong ta nagatiman sa imong anak, no? Kay namagoy usahay pod nga tungod sa kadaghan lagi sa trabaho, ang what is supposed to be ideal thing to do mataligamaan, makalimtan or ma-miss yung paghimo, no? Pero as long as ang ginahimo sa mga staff diha kung diin man ka nanganak for the purpose nga maayo or manindot ang inonta outcome sa imong baby, noble, walay inonta bad intention, part niya siya sa risgo sa pag-care sa usa ka newborn baby nga medyo delikado ba ang newborn, no? Daghan kayong mga bantayanan. Ikatulong pangutana, ngadto unta nako og doktor, iadto unta nako og doktor apan balibaran mi sa doktor og girefer sa ospital. Apan wala kaabot sa ospital ang akong anak og namatay. May tulubagon ba ang doktor sa iyang pagbalibad kay basin maluwas pa niya ang akong anak? Well, pwede man mi mo balibad kung ang usa ka kaso Medyo critical, no? Between life or death, no? Kay na may mga espesyalista gyud nga mga doktor nga infectious specialist, pediatrician, ay mga surgeon. Kasi klase kami mga doktor, pagpasar na mo sa medical board exam, medical doctor mi, general practitioner. Pero naay mga uban namo nga mo choose og specialty, no? Naay mga OB-GYN, pedia para ako, choose ko og psychiatry. So adto ko dito, but it doesn't follow nga wa may makaagi aning tanan, agi ani namo. Pero kung ang pagtambal na sa usa ka problema sa pasyente medyo critical na, i-refer gyud mo og specialist nga mujive, nga mutumbok sa iyang line of specialization. So kung ang imong anak gibalibara, napoy rason tingali ang doktor, pero I don't think so nga bad ang iyang intention nga gibalibaran mo. Wa man ka mo ingo gipa-deposit og kwarta nyo, mo ka deposit gibalibaran mo, no? Pero kung ngayon na, di pa pud layo pud kayo ang lugar nga gireferan sa imong bata, walay ingnon ta bad intention, no? So we do not know pod sa side sa doktor og nganong nibalibad siya, maybe beyond his capacity. Kami man gud usahay ang confidence level na mo lower man gud, no? Example ako, psychiatrist man ko. Na ako sa usa ka lugar nga nanginahanglan og mga minor surgery, I do minor surgery. Oh, kana mga cyst, manuli mo ko every day, or rather every year sa among Lions. Oh, mutambal kog mga medical problem, nga mga antibiotics, whatever diha. Pero kung naa ako sa syudad, ako gining i-refer og mga tao nga like surgeons, no? Kay mao mo gini ilang specialty. Okay, naaman ta sa lugar nga naay mga tao nga more knowledgeable kaysa ako when we talk about problema sa pasyente. Mao na ako ka istorya sa imong ikatulong nga pangutana, Melody, no? Ikaw pa to katapos ang pangutana. Kinsa man ang akong basulon og ikiha sa nahitabo sa akong anak? Ang taga-sentro kung may sayop ba sila sa pagtira sa bakuna sa akong anak nga 2 days pa lang gikan nakagawas ilan nang gibakunahan? Ang doktor nga nibalibad namo o ang amahan sa akong anak nga naghatag og stress? Mao lagi na daghan tag matumbok nga may hinungdan, no? Pero kuhaan na lang sa imong hunahuna ng pagkiha, Melanie, ha? Ha? Kaya kung balikon sa makausapa, kining pagkiha, pagpile og kaso, maayla na sa daghag oras og kwarta. Porbida, paita ning kaso-kaso. May stress lang ka, ha? Do kining mga factors nga imong matumbok nga mahinungdan sa kamatayon sa imong anak, contributory factors lang ni, no? So, naago siguro ay bugat panginungdan nganong namatay ang imong anak, more medical, no? Dili tungod kay gibakunahan og tarong kay na may mga bakuna nga ihatag pagkatao. Dili tungod kay gibalibaran ug dili tungod kay na-stress ang imong kaugalingon tungod sa pabaya sa imong bana. Although mga contributory factors ni siya nga nahitabo to. So huwad anal na sa imong unahuna ng pagkiha-kiha kay lisod ng kiha-kiha eh. Basta dili lang gyud ingog grabe na gyud kayo. Mahimo lang sabot-sabot na lang. Okay? So moingon ko wala sa imong unahuna ng kiha-kiha kay bago lang kong naka-experience ng kiha-kiha. Klaro kay sad-an ang kong gikiha pero acquitted. <laughs> Purbida, di na lang ko mo-elaborate. Alright, so hinaot na natin nakutlong pagtulunan karong adlaw. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much for patronizing RMN programs. Nagpabilin kaming numero ng istasyonan din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.